Grabe, sarap pagpawisan. Pawis na pawis ako sa nilakad ko. Naka kalahating kilometro yata ako. Pero tignan nyo naman yung pawis, oh. Ang sarap pagpawisan. Talagang kinakailangan talaga natin healthy, healthy na yung utak natin. Di ba? Kaya exercise kahit lakad-lakad lang. Pero kahapon nagpaano ko, nagpa kumonsulta ako sa doktor. Nagtaka ako sa doktor, sabi sa akin, huwag ka mag-masturbate. Sabi sa akin ng doktor. Sabi ko, teka muna, parang may mali doon ha, di ba? Wala namang masama. Lahat nga na nababasa ko, normal lang yun at healthy yun, di ba? Healthy, healthy naman yung pagmamasturbate. Bakit ako pinagbabawalan ng doktor na to? Kako, bakit dok, bawal ba? Sa edad ko ba, bawal na mag-masturbate? Hindi naman bawal ang magmamasturbate sa edad mo, sabi ng doktor. Pero dito ka nagmamasturbate sa opisina ko, ang daming pasyente, oh. <laughs>